We'd like to say thank you so much to all of you for coming through the traffic. Holy
Napatakip na lang ng kamay sa tenga at mukha si Pangulong Bongbong Marcos habang nagbibigay ng komento si Chris Martin ng bandang Coldplay hinggil sa matinding trapiko sa Metro Manila.
We've seen some traffic, but I think you have the number one in the world.
Nanood ang Pangulo kasama ang kanyang pamilya ng concert noong Biyernes sa Philippine Arena. Hindi rin nakaligtas sa mapanuring mga mata ng publiko ang paggamit nito ng presidential chopper papunta at paalis sa venue. Pero sa kabila nito, ayon sa Pangulo, nag-enjoy daw siya sa Coldplay concert.
And to have somebody like Coldplay come, you can't, unmissable dapat yun. You cannot miss. So I went and it was, by the way, it was fantastic. <laughs>
Base sa isang pag-aaral, ang Metro Manila raw ang may pinakamatinding trapiko sa buong mundo. Nauna nang sinabi ng Transportation Department na mamadali nito ang mga road project sa rehiyon para maibsan ang bigat ng trapiko. Sa kabila ng mga kritisismo, tila hindi matatabunan nito ang karanasan ng Pangulo sa panonood ng concert.
Ask anybody who attended the concert. Ibang klase na, ibang klase. Hindi na yung concert na pinupuntahan namin dati. Ibang-iba na. Talagang it's a whole, not only that, it's the show that they put on is spectacular talaga. Hindi pa ako nakakita ng ganon.
Music lover daw ang Pangulo kaya hindi niya pinalampas ang panonood ng concert ng isa sa pinakasikat na banda sa mundo ngayon. Pero para sa mga kritiko, walang masamang mag-enjoy basta nagagawa niya ang kanyang trabaho at walang sinasayang na pondo ang gobyerno sa personal na lakad nito. Gerg Cahiles, CNN Philippines.